Hello, magandang magandang hapon sa lahat. Nandito po ako at i-update ko na naman po kayo sa aking halaman, mga besi. Ito na po, papakita ko na po sa inyo yung maganda ngayon kasi umaga po, mga besi. So, nakikita naman niyo, mga besi, ito napakatagal na pong hanggang ngayon ay flower pa rin po siya. Tapos yung pong bagong ano na naman po, flowers po niya. Tapos andito naman po yung spike na flower na rin. Tapos ito po, mga besi. Ayan po, mga besi, pag nakikita nyo. Umaga po, mga besi ko. So, ito po, mga besi, bagong flowers na naman po. Nakikita ba nyo na wala po siyang leaves, wala po siyang dahon? So, ibig sabihin po, ang kagandahan ng Dendrobium, kahit po walang dahon yan talaga, namumulaklak yan po siya. Mga besi, nakikita naman niyo yun. Dalawa po yung kanyang flowers. Isang sanga lang po, tapos two spike po siya. Tapos ito po, mga besi, flowers na rin po. Ang hindi ko po maintindihan, mga besi ko, yung pong aking Cattleya. So, nagye-yellow po, no idea. Ganito na yata to. Ganito yata itong Cattleya na to. Not about very powerful sun here. Hindi naman po mainit dito. Tapos pag nakikita niyo, mga besi ko, ito pong aking Dendrobium, napakarami na pong tumubo. Napakarami na pong baby niya. Tapos pag nakikita niyo, mga besi ko, ito po yung aking tinanim na ano. So, wag po natin i-overwater ito, mga besi. Okay, so para po hindi ma-overwater. Pag nakikita niyo, mga besi ko, may tumubo na rin. Ang kagandahan nito talaga ng Dendrobium, marami pong sumisibol na kanyang spike. It's not spike. Keiki yata yan. Ganito tulad nito, mga besi ko, mga keiki yan. So, hindi po dapat natin tanggalin yung mga ganitong kaliit po, mga besi. Ngayon po, mga besi ko, pag nakikita nyo, ito pong aking Vanda, ay ilang beses na po yan namumulaklak, mga besi ko. Okay, so pangalawang bulaklak na niya yan. So, pangalawang bulaklak na niya, mga besi ko, kung maalala nyo. Tapos ito po, mga besi ko, wala pa po siya. Talagang grabe talaga, mga besi ko, tumubo. Ito po yung bagong dahon niya dito. Ito.
Ang ano po ng banda ay tumutubo po dito sa dulo. Hindi po siya tumutubo dito sa baba. So, ayan po mga beshi ko, nakikita naman niyo. Ayan, ang kanyang mga ugat. Grabe talaga mga beshi. Ayan, grabe yung ugat niya mga beshi ko. So, ibig sabihin, okay yan. Hanggang dito na po sa sanga niya. Ang sanga po niya ay nagkaroon na po siya ng kanyang ugat mga beshi ko. Ayan po mga beshi ko, pag nakikita niyo po yung flowers niya mga beshi ko, violet na violet talaga mga beshi. At ayan. Ang hindi ko po talaga maintindihan mga beshi ko, yung aking pong Anatera ay hindi po siya namumulaklak mga beshi. I don't know. Wala po akong idea sa Anatera kung saan ba talaga namumulaklak yan. Okay. Ang Anatera kasi halos lahat na po ng kanyang ano ay nagkaroon na po siya ng mga ugat-ugat. Okay, so ayan mga beshi ko. Okay, hindi ko po maintindihan talaga. So, ito po yung aking dendrobium na noon, linagay ko lang yan, napakaliit po yan mga beshi ko, nakikita niyo. So, ganyan lang. Ito naman po yung akin Oncidium po mga beshi ko. Hindi po siya, wala pong signal na may bulaklak po mga beshi. Ayan, kusa na po yan. Talaga. So, may papakita ko lang po sa inyo. Ito po, at itong mga bulaklak po niya, napakaganda. Siguro pag sabay-sabay ito mamulaklak mga beshi. Diba? So, ito po yung aking kikis. So, wag lang siya ma-overwater mga beshi. Titingnan lang niyo mga beshi pag medyo basa-basa pa, wag na po siyang lagyan na ng tubig mga beshi. Para po hindi po siya ma-overwater. <clears throat> Tapos yun nasa dulo po mga beshi ko, grabe po yung ano, dito po banda mga beshi ko, doon sa malayo na yun. Okay. Ayan, may mga pag-asa pa yan kahit po ano yan, wala po mga dahon-dahon yan, may pag-asa po po mamulaklak yung mga beshi ko. Tapos dito po tayo sa baba mga beshi. Dito po yung aking ano, ayan po, hindi ko po alam kung ano hong kumakain sa kanilang dahon mga beshi. Pero talagang tumubo siya mga beshi ko. Ayan, dami-dami po talagang ano. Ayan, ibig sabihin, okay siya sa area na to mga beshi. Kung maalala niyo mga beshi, ito muntikan ko na to itapon. So, hindi ko po siya naitapon kasi siyempre, oh yan no. Mga ganitong halaman talaga pwede siya pabayaan na lang. Katulad niyan mga beshi ko. Minsan pa nga mga beshi ko, kahit Kahit ganyan po, ay may pag-asa po pong tumubo yung mga beshi ko. Huwag na huwag natin itatapon yung ganito, can of the dendrobium, kasi may pag-asa pa po yan. Ayan. Ito. Kita nyo? So, ito naman po, papunta po tayo dito sa aking tanim. May mushroom po, mga beshi ko. This is not mushroom. Mushroom ng snake yan. Tanggalin po natin. Okay, so ayan, mga beshi. So, ito po yung aking ano, aloe vera. Nakita naman niyo, mga beshi ko, grabe. Nanganganak na naman po. So, ayan, mga beshi ko. So, oh, ito dito yung isa. Okay, so maliit na maliit po yung pot niyan, mga beshi ko. Tapos pang makikita niyo, mga beshi ko, itong ano ko, anong pangalan nito? Hoya, mga beshi ko. Tingnan niyo. Ayan. Nandoon na po yung ano niya. Talaga grabe, tubo niya, mga beshi ko. Ibig sabihin, okay siya dito, masaya siya dito, mga beshi ko. Huwag po natin siya pabayaan. At okay naman po. Tapos itong aking ano naman, ay wala pa po siyang flowers, mga beshi ko. Okay, so hindi ko po alam ito eh kung paano ba talaga. O hindi pa po tamang panahon na magpa-flower po siya, mga beshi. Okay, so yan. Tapos dito po yung, I don't have any idea, ito po yung nagpa-flower, mga beshi ko. Ito po yung nagpa-flower po ng gabi, mga beshi. Wala po akong pangalan nito, mga beshi. Kayo na lang pong bahala magpangalan sa aking halaman na to. So nakikita naman nyo, napakaganda po ng kanyang tubo, mga beshi ko. Noong binili ko to, na, maliit lang to, mga beshi ko, lumaki talaga. Ang bilis niya lumaki talaga, mga beshi ko. Kintab talaga. Okay, so I need to focus my plants, mga beshi ko. Ayan. So, ayan yung hoya ko. Ayan yung mga hoya ko na to. Ilang beses na po ito namumulaklak. Napakaganda po ng bulaklak niya, mga beshi ko. Okay, so ayan. Now, this naman banda, ito po yung aking, ano, ito, maliit lang yan. Pinatubo ko rin yan. Lagay ko lang dyan. Tapos, napakabilis talaga, mga beshi ko. Tapos, ito po, maliliit pa yan. Mga baby pa yan. And wag na po natin yan. Pabayaan na lang natin kasi hindi pa po panahon mamumulaklak yan, mga beshi. Ito po, namumulaklak na po. Ayan, no. Ayan po yung kanyang bulaklak. Okay.
So pagdating naman dito mga besi ko, dumating na naman yung ano, ay bago niya mga besi ko. Diba po, lininis ko na po to. So bumalik na naman mga besi ko. Pag ganyan kasi, wala, hindi mamumulaklak yung mga besi ko kasi gawa ng ano, may ano po yung kanyang ano. Pagdating naman dito mga besi ko, ayan po yung aking nakalimutan ko pangalan nito mga besi ko. Kayo na lang po ang bahala. Ayan. Okay. So, pag nakikita niyo mga besi ko ito, nabuhay ko po siya. Kung maaalala niyo, patay na patay yan dito. Kasi napabayaan talaga mga besi ko. Wala po siyang, hindi talaga alaga mga besi ko. Nakita niyo, napakaganda niyo. Okay. Tapos dito po yung aking tinanim naman mga besi ko, bago pa. So, pinutol ko to. So, nakikita naman niyo, may bago na naman sumibol mga besi. Ayan na. So, baka po mga bukas, subukan natin, ano, subukan po natin siya lagyan na ng Ajinomoto mga besi. Okay, kasi tapos na po tayo. Na-experiment na natin yung orchids fertilizer po sa non-orchids. Okay, so nakikita naman yun, napakaganda po ng tubo ng aking linagyan ng fertilizer gamit ang orchids. So, yan. Mga fertilizer po ng orchids yan mga besi ko gamit ko. Pag nakikita nyo, ibig sabihin okay rin. I thought I'm scared maybe when I put the orchids fertilizer will gonna die mga besi. So okay rin naman siya. So yan. Mga besi. Ayan, dito tayo. Pupunta naman po tayo dito. Ayan mga besi ko. Oo mga besi. Ito po yung tinanggal ko na. Bumalik na naman mga besi. Pag ganyan po, hindi talaga mamulaklak yan. Tumigil ka. Hindi talaga mamulaklak yan mga besi ko. Pagdating naman dito mga besi ko, kung maalala niyo yung bagong bilya ko. Ito, patay na po ito mga besi ko. Gusto ko sanang putulin hanggang dito eh. Pero sabi ko wag. Kasi baka may pag-asa pa pong tumubo. Pero tumubo siya talaga mga besi ko. Tumubo talaga siya. Pati rin yung mga besi ko. Wala na talaga. Bumigay na yung aking Ito po, mga besi ko, pagdating naman dito, mga besi ko, kasi dito mahangin talaga, mga besi ko. Sobrang hangin talaga. Ayan, no? Kaya gagawin natin, alagang-alaga to. Alagaan natin talaga. Katulad niya, napakabilis talaga tumubo ng aking ano, Oncidium. Kasi yung kanina doon, Cymbidium to yun. Cymbidium yun eh. Ito pa pala yung Oncidium. Ito, Dendrobium. Oh, ito naman. Ito naman yun. Ayan. Ayan, mga besi. Maganda po ng kanilang tubo. Ayan, no? Bilis tumubo nito. Ito dati sabay-sabay ito eh, nung tinanim ko, mga besi ko. Tinanim ko po, kita niyo, mga besi ko. Oh. Tapos ito yung napakahaba talaga. Oh. Ang pagdating naman dito, nandito yung aking, nandoon yung sa baba. Yung aking ibang halaman, mga besi. Ayan, inayos ko na yan. Tapos pinutol ko na yung kahoy doon, wala na. Nandoon po yung aking mga halaman na kanina. Tapos, doon po sa baba, mga besi ko, ayun lang po yung aking halaman. Ito doon. Tinanggal ko na doon kasi walang lugar na, pangit na po tingnan. Meron po akong dendrobium doon, mga besi, pag nakikita niyo. Ayan, dendrobium ko, wala pa po siyang, may kumakain talaga sa kanyang dahon, mga besi. I don't know what kind of things eating with this. Tapos, doon po, mga halaman ko, medyo malinis-linis na. Ayun, napakaganda. Di ba? Oh, dito. Oh, may flower yan yata. Flower ba yan? I see. I don't know what is this. No idea. Maybe flowers. Ayan. Ito mga halaman ko, mga besi ko, sa baba. Ayan. Ayan. So, hanggang dito na lang. Sana po hindi kayo magsasawa panoorin ang aking video. At sa pinakita ko na po sa inyo. At ito po, bagong tanim ko po, mga besi ko. Napakabilis po ng kanyang tubo, mga besi. Ayan, nakikita naman nyo, lumabas na yung kanyang ano, bagong tubo po talaga ito, mga besi ko. And then, dito kasi talaga sa umaga na arawan talaga ng todo dito, mga besi ko. Grabe.
So, ito wala akong pangalan, I don't know. We have to search what's the name of this orchids. But until now, no flowers, mga besi ko. Magto 2 years na, she don't have any flowers. No idea why. So, ayan lang po. Maraming maraming salamat po. Sana po hindi kayo magsasawa panoorin ang aking video. First, para may idea kayo. Thank you po. Alam niyo itong halaman na to, ito hindi na ito kailangan ng maaraw masyado. Kahit low light po to. Pero linagay ko na lang dito para po maganda tingnan. Kaya green na green po talaga, mga besi. Tapos panay ang hangin dito, mga besi ko, sa lugar na to. So, kaya dito, kailangan talaga every other day, lagyan ko po sila ng tubig. So, ngayon po, hindi ko muna sila lalagyan ng tubig. Bukas na lang po ko sila lalagyan. So, maraming maraming salamat po. Yan, update ko na lang po kayo kung ano na talaga nangyari sa aking halaman dito. Napakahaba na po ng ano ko, banda ko, mga besi ko. Ang saya-saya talaga nila dahil mahangin at maganda dito sa lugar na to dahil mahangin talaga, mga besi ko. So, maraming maraming salamat po. Sana hindi kayo magsasawa panoorin ang aking video. Bye-bye po. Bye.